Bakit hindi pa rin tumataas ang presyo ng Bitcoin ngayong tapos na nga ang Bitcoin halving? Kung interesado ka sa sagot ko riyan, panoorin mo ng buo ang video na ito. Pero bago natin simulan, mga ka-traders, no, eh kung bago ka pa lamang pala dito sa aking TikTok account or sa aking YouTube channel, ako nga pala si Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader, isa tayong second year financial management student, and definitely we are also a content creator, business owner, investor, and definitely, no, a finance instructor po. So kung interesado ka sa mga contents natin about business and finance and economics, no, uh, makakatulong yan sa'yo para nang sa gayon mas makagain ka pa ng learnings and earnings at the same time. Okay po? So kaya naman ngayon, mga ka-traders, balik na tayo doon sa unang tinanong ko po sa inyo, no, bakit parang walang nangyayari, no? Unang-una po, no, alam na nga natin, ang Bitcoin halving is the process, no, na kung saan mas na kumukonti yung supply at mas tumataas yung demand, no? So basically, it's all about, no, yung pagmimina ng Bitcoin, eh, nangangalahati po yung binibigay, no, sa Bitcoin miner. So basically, yun nga, mas maraming demand, no, kaysa sa supply. So ang tanong, no, eh bakit wala pa ring halos nagbabago or price reaction, no, when it comes sa market? Ang sagot po natin dyan, kasi meron po tayong uh, trading psychology, no? And when we say trading psychology, it is the study and it connects the study, no, the human behavior and psychology when it comes to trading. So kaya ngayon, no, ang ibig sabihin po niyan, yung buy the rumor, sell the news, no? Kalamitan, yung mga long-term holders po, no, yung mga medium-term holders, nakabili na yan on the pre-bull run and pre uh, what we called as Bitcoin halving phase. Meaning, noon pa lang, bumibili na sila, no? Or nakabili na sila. Kaya po ang nangyayari ngayon, imbis na tumaas, short term, di ba bumababa pa nga, sir, bakit Bitcoin halving? Bumababa yung market, no? It is an indication that uh, portion, some portion of their holdings, no? And binebenta po nila at this pace, no? Kasi alam niyo po, yung mga malalaking institutions at yung mga matatalinong trader talaga, hindi sila bumibili kapag ka nandyan na yung good news, no? Bumibili sila, no, doon sa market crash. Bumibili sila doon sa bago pa lang tumaas, no? Yung accumulation, consolidation phase before mag-mark up or bull run phase. So, ang masasabi po natin dyan, short term, pwedeng magkaroon ng price reaction ng negative, pero long term, Bitcoin halving has its own positive impact sa market po natin, no? Kaya yan ang sagot natin. Siguro sooner or later, months po natin makikita yan yung price reaction before it goes to bullish side. Alright, so sana po nakatulong and follow for more contents like this.